Itong impeachment proceedings na nangyari po sa Senado. Kaugnay po niyan, makasama po natin si Senator Sherwin Gatchalian, Chairperson ng Senate Committee on Ways and Means. Good morning po, Sen Win, Victoria po at Michael.
Good morning, Victoria. Good morning, Michael. Magandang umaga sa inyong dalawa.
Opo, thank you very much po sa pagsama sa amin, sir. Sir, isa kayo doon sa lima na hindi pumabor doon sa pag-remand, pag-return ng articles of impeachment. Doon lang po sa mga hindi gaano updated sa impeachment proceedings na nangyari, ano po yung basehan ninyo sa hindi pag-approve ng motion?
Victoria, bago ko sagutin yan, no, dapat maintindihan ng ating mga kababayan na hindi pa natin pinag-uusapan dito yung kaso. No, hindi pa natin pinag-uusapan dito yung kaso ni Vice President Sara.
Yes.
Actually, hindi pa natin pinag-uusapan kung guilty or not guilty. Proseso pa lang yung pinag-uusapan natin. At para sa akin, napakahalaga na sundin yung ating saligang batas pagdating sa proseso para klaro at maintindihan ng lahat at transparent, no? Makikita ng lahat kung ano yung pinag-uusapan. Ayaw natin magkaroon ng duda sa isip ng ating mga kababayan na linuluto o dinidelay o anuman. Ang importante, ang taong bayan ay naintindihan at nasusundan itong impeachment case. So, ang aking naging dahilan ay itong return slash remand, hindi ko naman nakita sa saligang batas natin.
Mhm.
At para sa akin, sa ganitong mga proseso, importante na sundan kung ano yung nakasaad sa ating saligang batas.
Oo.
Opo.
Senator, si Michael po ito. So sa tingin niyo po ba, sa inyong pananaw, na ayon ba ang mga nangyari sa nangyaring proseso sa konstitusyon po o may pangamba kayo na nade-delay ang pag-usad po ng kaso?
Yung delay, depende yan sa timetable na ilalabas. No? Kung narinig natin yung ating presiding officer, maglalabas siya ng timetable. So dapat natin makita pa kung ano yung timetable na ilalabas. Dahil nga ito ay isang bagong introduction. Aminado naman lahat, buong legal community na unprecedented to.
Yes.
Ito ay hindi nangyari sa mga unang impeachment case. Kaya isa sa mga pananaw ko, dapat nasundan natin yung proseso kung ano yung nangyari doon sa mga unang impeachment cases para alam na natin, wala nang sorpresa. No, alam natin kung ano yung susunod, ano yung magiging proseso. At nasabi ko nga na itong issue ng constitutionally infirm o mahina yung o hindi sumunod yung articles of impeachment sa Constitution ay pwede naman pag-usapan yan pag pumasok na tayo sa trial proper.
Mhm.
Eh wala pa tayo sa trial proper, no? Hindi pa nag-uumpisa yon. Kaya sana doon na pag-usapan para lahat ay makita yung argumento.
Opo. Sen Win, do you think unconstitutional yung nangyaring pag-return? Imbes na idire-diretso na lang po yung trial?
Yung word unconstitutional, debatable right now, no? Narinig ko yung iba't ibang mga legal experts or legal luminaries. Napuyat nga ako kakanood nitong mga <laughs> interviews ng iba't ibang mga legal luminaries.
Oo.
Iiwan ko na sa kanila yan para i-determine kung unconstitutional o hindi.
Mhm.
Pero para sa akin, kung babasahin mo yung plain text ng Constitution, hindi naman nakasulat doon na pwedeng i-return. In fact, hindi nga niya sinulat doon na pwedeng ibalik dahil nga may ganitong dahilan, no, constitutionally infirm.
Mhm.
Ang nakasulat doon, very simple lang para sa akin. Pag na-transmit na sa Senado, mag-trial na. No, nakasulat pa nga doon, forthwith. No?
Mhm.
So pagpasok natin sa trial, dito nalalabas to lahat. Kasi ako naniniwala, ibabato rin to ng defense eh. Lahat ng pwedeng ibato ay ibabato rin ng defense. Kaya doon na rin natin pag-usapan.
Eh, merong mga nagsasabi, sir, gaya po ni retired Justice Antonio Carpio na parang nagsilbing abogado yung ibang senator judges sa paghahain ng motion na i-return na nga lang po. Ano po ang take nyo doon? Do you think na parang nag-abogado yung iba nyong kasama po?
Well, Victoria, ito naman ay aminado tayo. Let's call a spade a spade, no? Talaga may mga political leanings yung mga iba't ibang mga senador. No, hindi naman natin pwedeng pagkailayan. Noong campaign time, nakita naman natin, lahat naman tayo, no, sumusunod ng politika. At nung huling halalan, eh, nakikita naman natin kung ano yung mga political leanings. Hindi natin maaalis yan. Madadala rin yan sa impeachment. At hindi kahit na nakasulat sa rules of impeachment, impartial, fair, ang aking pag-aanalisa, madadala at madadala mo rin yung political leanings mo at political loyalty mo sa loob ng impeachment.
Hmm.
Mahirap alisin yan eh. No? Unang-una, hindi naman mga huwes ang mga senador, hindi naman mga abogado yung mga senador. Mga politicians to na mayroong political alliances, may mga sinusundang mga politiko. Kaya hindi natin maaalis yan. No? Napakahirap alisin yan.
So given those political leanings, sir, dapat bang may mag-inhibit? Kung halimbawang hindi nila ma-separate yung kanilang sarili mula doon sa kanilang ally. Kasi yun din po yung panawagan ng iba, gaya po ni Attorney Christian Monsod, na kung hindi mo kayang walang panigan, kung hindi mo kayang maging impartial, eh, na-compromise yung integridad mo, voluntary inhibition ka.
Yung inhibit ay personal yan eh. Dapat mayroong mabigat na dahilan kung ikaw ay mag-i-inhibit o hindi. Dahil even kami mga fellow senator judges, hindi naman namin pwedeng pa-inhibit ang isang tao. Nasa sarili mo na yan eh.
Oo.
Conviction mo na yan, ika nga. No? Konsensya mo na yan, ika nga, kung kailangan mo mag-inhibit o hindi. No? So, maraming dahilan mag-inhibit o hindi mag-inhibit. Pero conviction mo na yan kung ikaw ay mag-inhibit o hindi.
Kayo, sir, kung kayo yung nandun sa ganung posisyon, kayo ba ay mag-inhibit?
Oo.
Curious lang.
Maraming dahilan eh. Pwede mo naman sabihin, oh, ako ay kaalyado ko sa ganito, pero pagdating sa trial, eh, mawawala na yon, ano? So, maraming dahilan. Talagang babagsak yan sa konsensya eh, ng mga senator judges, no? At yun ang aking hinuhope, no? Yun ang aking ninanais na pumasok na dito yung conviction at konsensya ng bawat isa. Kung nag-umpisa na yung trial proper, pumasok na yung conviction at konsensya ng bawat isa para talagang tignan ng mabuti at tignan ng patas yung ebidensya para malaman natin kung talagang may sala o wala. Ang importante naman dito, Victoria, Mike, ebidensya eh. Papasok tayo sa, ako personally, yan ang titignan ko talaga. Kung mahinang ebidensya, then wala na tayong pag-uusapan, no? Kung may ebidensya, then i-pursue natin yan, no? Tignan natin ng mabuti. Kaya papasok rin tayo sa ganun. Ito, proseso pa lang to ang pinag-uusapan natin.
Sa inyo pong panig, Senator Win, paano niyo po natitiyak na kayo'y neutral, impartial at yun nga, konsensya ang mananaig sa paglilitis na ito?
Well, makita naman natin yung unang boto ko, no, na saligang batas lang ang ating sinusundan. Yung unang pronouncement natin, yung unang boto natin, ang aking justification, sundan lang natin kung ano yung nakasaad sa saligang batas. Yung saligang batas naman, nakadisenyo yan o sinulat para maintindihan lahat. Tingin ko hindi mo kailangan maging abogado para maintindihan mo yan. So, kung ano yung nakasulat doon, ayun lang nang dapat nating sundan.
So, Sen Win, ano ngayon ang hinihintay po natin? Ano yung next step doon sa impeachment process?
Tinitingnan ko yung timetable. May 10 days para sumagot si VP Sara, may 5 days para sumagot yung prosecutor. Babagsak yan mga around June 26, mga around that time. So, meron na lang, from June 26 to June 30, may 4 na araw na lang para matapos ang 19th Congress. At pag after June 30, papasok na yung bagong lower house Congress. We have to distinguish yung, ihiwalay natin yung upper house at yung lower house, no? Dahil lower house, talagang lahat sila ay magiging bago, no? So by June 30, lahat sila magiging bago at dapat sila mag-appoint rin ng bagong mga prosecutors.
Oy, Senator Win, masingit ko lang din. Sabi ni Senator Bato ay may bribery sa Senate. Anong reaksyon niyo dito, sir?
Hindi ko narinig yun, Mike. Wala akong, hindi, ibig sabihin, hindi ko narinig yung pronouncement ni Senator Bato.
Oo. Pero, well, may bribery ba sa mga hukom?
On my part, wala akong nakukuhang bribery o wala akong na-experience na bribery on my part. Hindi ko lang alam, I cannot say for the others, no?
And Sen Win, balikan ko lang yung timeline. Sabi niyo po, di ba, by the time na makapag-submit na ng mga reply, yung defense at yung prosecutors, tapos na yung 19th Congress. So from June 1, from July 1 hanggang 28, walang ibang mangyayari.
Tapos na.
From July 1 to July 28, walang mangyayari dahil walang bagong prosecutors. Number one. Number two, diba, may pangalawang condition or dalawang certification ang gusto ng Senado o ng impeachment court. Ito yung i-certify ng lower house kung sila ay interesado pa doon sa kaso. Eh pwede lang yung mangyari kung mayroon ng bagong speaker at magpagbobotohan ng Kongreso itong pangalawang sertipiko.
Alright. Sen Win, thank you so much po sa inyo.